Hello, hello mga katigang. Ito, ginutom na kami sa kalalakad. Ito, kumain kami ni kay sirloin. Ito naman, T-bone. Sirloin steak, T-bone. Yung anak ko ay walang kamatayan sizzling chicken.
Lunch, dinner, and breakfast.
Ito yung mga in-order namin kasi nagutom ang mga galero, mga gumagala. Asan ba yung A1? A1 steak sauce. Ayan yung ilalagay namin. O, kainan na. Kasi gutom na gutom. Gutom na gutom ang mga persona. <laughs> Okay, dokie mga katigang. Kain na. Bye-bye.